Naririnig nyo ba yung nasa background ko? Yan yung pinakatunog kapag kinukuhanan ng dugo ang isang patay. At yan, kamusta po kayo mga kamorgue? Gagawa ulit tayo ng video, magpapaliwanag tayo tungkol sa mga binabalsamo natin. Pero bago ako magpaliwanag, pakinggan nyo muna yung Hindi sa lahat ng pagkakataon nakakarinig tayo ng tunog kapag ka kinukuhanan natin ng dugo yung mga patay na binabalsamo natin. Ito ah, theory ko lang ito. Di ba meron tayong lalamunan? Kapag tinamaan ng trocar yung mismong lalamunan at malakas yung pressure na nagagawa natin kapag ka kinukuhanan natin ng dugo o ina-aspirate na natin yung patay, doon ngayon nangyayari yung ganyang tunog. Paalala, hindi sa lahat ng pagkakataon nagiging ganyan yung mga nararanasan natin o tumutunog yung patay o nakakarinig tayo ng mga ganyan kapag nagbabalsamo tayo. Bibihira lang yung ganyan at nung ma-experience o maranasan ulit natin, ginawa natin ng video para makapagpaliwanag po sa inyo. Ulit, kaya tumutunog yon kapag ka tinamaan ng trocar yung mismong lalamunan dahil sa open yun papunta sa bibig, kaya nagkakaroon ng tunog habang ina-aspirate o kinukuhanan natin ng dugo. At sa mga may katanungan pa po tungkol sa trabaho namin o tungkol sa pagbabalsamo ng isang patay, comment lang kayo at sasagutin ko yan. At meron din akong mga i-upload na video sa mga susunod na araw. Sa totoo lang, dapat ng mga nakaraang araw ko pa na i-upload yung kaya lang medyo masama talaga yung pakiramdam ko, kaya hindi talaga ako makapag-edit ng maayos. At yun, sana may natutunan kayo sa ginawa nating video. Muli, maraming maraming salamat. Ingat kayong palagi mga kamorgue.